Muli po, ipinaparating ko ang aking mapagpalang pagbati sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Saan man po kayo naroroon, sana ay wala kayong problema, wala kayong sakit. Ayan, at uh, doon naman po sa aking mga subscriber may mga sakit na, mailipat na yan sa lalong madaling panahon yung mga sakit ninyo at mga problema ninyo dito sa mga politiko, mga kawatan. Ayan nga po, speaking of ka, mga kawatan, hindi lamang po mga kawatan ito mga ito, at uh, mga kwan na po ito, uh, ugaling uh, uh, hindi na maintindihan kung ano ugali meron ito mga ito. Palibasa nga mga animal, <laughs> mga animal na nga, di ba? Pero yun nga po, at uh, dahil sa sobrang pagkadismaya, dahil nag-aalisan na yung mga alyansa nito, ayon po ay uh, hindi na naman napigilan at isinugod sa hospital. Imagine mo nga naman, ay kung aalisan ka ng mga mga, mga takan mo, kaalyado mo, hindi ka ba naman na uh, isugod sa hospital yan? Ganun pa man ay mayroon pong nadulas. At uh, sa sobrang pagkaawa daw niya ay napadidi niya. <laughs> Ayan, at uh, yan po ang ating aalamin kung sino po yung nagpadidi sa kanya. At uh, ito lang po muna ang ating uh, pakikinggan. Ano po? At uh, ito naman po ay uh, sa lahat naman po nito ay kapakipakinabang naman po talaga itong kantang ito na hango kay uh, Miss Ana Rivera. Ayan. Ayan po. Yan. Ang bayan kong sinilangan, aking mahal, aking dangal, kailan may di ka iiwan, pasay walang hanggan. Pagtangis at pagdurusa, ang bayan kong sinisinta. Araw ay dalangin, sana'y mapasa atin.
Pilipinas kong mahal, damdamin ko'y sinisigaw.
Galaw ng bawat sandali, ikaw ay aking babantayan. Mahal kong Pilipinas, kita'y maglilingkod hanggang wakas.
Pilipinas, lingkod hanggang wakas,
Tanging hangad ay kalayaan ng ating bayang sinilangan.
ay kalayaan ating bayang sinilangan.
Ang bayan kong sinilangan, aking mahal, aking dangal. Kailan may di ka iiwan, magpasawalang hanggan. Pagtangis at pagdurusa ng bayan kong sinisinta, araw-araw ay dalangin, laya'y mapasa atin. Pilipinas kong mahal,
Mahal, damdamin ko'y sinisigaw.
galaw
Ng bawat sandali ay aking babantayan.
ikaw
Mahal kong Pilipinas, ay paglilingkod hanggang wakas.
kita'y Tanging
Hangad ay kalayaan ating bayan sinilangan.
ng
Ayan po, at napakaganda at uh, tamang-tama po yung lyrics na napakaganda rin po. At uh, damang-dama natin ang uh, nilalaman ng kantang ito ni Miss uh, Ana Rivera. Ayan po. At uh, magawin na po tayo doon sa ating uh, topic na kung saan po ay nadulas po itong si Lukricia. Na dahil daw po sa sobrang awa niya, ayaw ko na po magbanggit eh, kasi lalagay nyo na naman fake news ako eh.
Alam naman po ninyo yan, marami po nakakaalam na sinugod na naman sa ospital. At uh, yun nga, dahil sa kagustuhan niyang hindi mapahamak, ayun ang uh, tinanong, itong si Lukricia kung uh, nandoon ba siya. Ay ang sagot ni Lukricia, opo, nandoon ako, katunayan ay nag-uusap na naman kami. Pinag-uusapan namin yung mga nag-alisan. Lahat na, halos lahat na po yata nag-aalisan na sa uh, kanyang team. Ayan. So parang siyempre, uh, yung uh, frustration ay hindi mo mapigilan yon, yung emotional nun, siyempre. Ay akalain mong iiwanan ka ng iyong alyansa. O ay di kay uh, kanyan. Aba ay uh, parang daig mo pa sinampal niya. Hindi ka lang sinampal, baka binat <laughs> daig pa binatukan ka niyan. Kaya naman habang uh, hinihimas-himas ni Lukricia yung uh, tuhod ni uh, nito para maging, magiging normal yung kanyang uh, mapalitan yung kanyang emosyon. Ay uh, dahil malambot nga <laughs> daw po yung tuhod, hinihimas-himas daw ni Lukricia yung tuhod hanggang sa hindi na raw talaga kuan, medyo iba na raw, ginawa na raw niya lahat ang paraan, pinadidi pa. <laughs> Pinadidi pa raw. Actually, nadulas po si Lukricia. At uh, pinadidi nga daw niya. Ay, uh, tingnan nyo, ang, ang sama na naman ng utak ninyo, eh, ang sama na naman ng isip ninyo, kaya sabihin nyo naman fake news ako. Ano po ba ang iniisip nyo, Didi? Ha? Kasi puro kayo Didi eh. <laughs> Sige. Ah, hindi, hindi nakaprepare yung <laughs> Didi. Yun pong nasa kwan, nasa tsupon. Yan po, iba agad yung naisip. <laughs> Iba agad yung naisip ninyo eh. Ayan, kaya tuloy, lagi nyo sinasabi rito na fake news, fake news. Ayan. Kasi, hindi nyo muna iniintindi. Kagaya niyan, ayaw ko na pong magbanggit ko sino na naman, sino itong na hospital at uh, yun nga, nung uh, nadulas nga ito si Lukricia, na nadulas na nagsabi, pinadi. <laughs> Pinadidi nga daw niya. Anyway, okay. Ayan na po ang pag-uusapan natin ngayon. Yung uh, nagkakalasa na yung kanyang uh, uh, kapartido o kaalyado. Ayan. Sino ba naman hindi magkakalasan? Ay unang-una, yung ginagawa nitong bangag na ito, Ay pan, puro paninira. Nagsimula yan doon sa suka na pinabili lang daw sina Rodriguez ng suka, sina Marcoleta, aba ay naging uh, na, kandidato ng senador. Ang hindi alam nitong bangag na ito, si Marcoleta at saka itong si uh, Vic Rodriguez, abay may tinapos, hindi kagaya niya na puro, may uh, puro singhot ang tinapos. Hindi pa nga nakakatapos, tuloy pa rin ang singhot. <laughs> Oh, di ba? Kaya naman ngayon, ay uh, dahil nga sa wala siyang pagtiyagaan, at saka kung ma- mayroon man siyang pinagtiyatiyagaan, ayun nga, sabi ko nga nga, di ko alam kung uh, masisikmura mo pa ba yan. Ganyang asawa mo na di lang butod, budlat pa. <laughs> Kaya ngayon, nakita si Lukricia, si Lukricia ang pinagbabalingan ngayon. Oh. <laughs> Magandang umaga, mga bata! <laughs> Babibi! Bubu! <laughs> Oh, di ba? Okay, nabalik na tayo sa seryosong usapan. Ayan, yun yung uh, nagsimula dun sa mga pinabili lang daw ng suka. Uh, ngayon, na-offend yung iba. At ngayon, yung lahat ng mga paninira nitong si Bangag na ito dito sa kabilang uh, partido sa mga ah, D D S uh, slate or D D S uh, alyansa, ika nga. Aba ay uh, kuwan eh, parang uh, mga di, parang mga kuwan ito, parang mga ibang mga landslide. Nagabasta na ng nag-landslide mula sa kabundukan yung mga uh, bumaliktad na kay Bangag. At nandito na nga lahat sa partido ng uh, uh, P D P Laban. Kaya lamang po ay uh, medyo parang mayroon tayong uh, uh, palaisipan, kumbaga. Dahil una, itong uh, presidente ng uh, P D P Laban, na itong si uh, Robin Padilla, abay itinaas niya yung kamay ni Imee Marcos, na yun ang kanyang ini-endorso, si Imee Marcos. Aba ay uh, nung masundan ng araw, aba ay tinaas din ang uh, kamay ni uh, ni B P, uh, ni Imee Marcos itong si B P. Na si B P ang nagtaas ng kamay pala. So, yun po ang uh, napakahiwaga, maging ako nahiwagaan ako. Pero isa lang po ang alam ko dyan. Ah, Huwag po tayong uh, basta-basta magpapalit ng isip or magagalit kay V P Sara. Ha? Huwag po. Dahil uh, si V P, sinabi ko na po ay matalino yan. Kaya lang, ay mukhang uh, minsan, ay uh, hindi lang minsan, uh, uh, minsan na siyang sumablay. Ika nga. <laughs> Di ba? Yung, uh, <coughs> hindi ba't dati ay uh, ayaw ni uh, President Duterte maging busy siya ni Bangag? Ay sinuway niya yung tatay niya. O, ay, yan ngayon nangyari. Anyway, uh, hindi, uh, tapos na yon ay uh, kaya dito ako ngayon parang natatakot, uh, baka mamaya ka kung masundan yung kanyang uh, desisyon na mali. So, anyway, sabi ko naman matalino yan at hindi po natin alam talaga kung ano yung real na tawag dito, yung uh, dahilan talaga kung bakit uh, uh, inendorso na naman niya itong si Imee Marcos, na kung saan siya na rin po mismo ang nagsabi na never again dito sa mga Marcos na ito. So doon lang po doon lang po ako napapaisip minsan. At maging ako nga, di ba? Anong sinasabi ko rito? Hanggang sa kaapu-apuhan ng ilang henerasyon, basta apelidong Marcos, hindi hindi na kailanman ah, hindi ko na kailanman bibigyan pa ng importansya yung mga kawatang yan. Actually, yung pagiging kawatan talaga nila, si Akon yan, napatunayan yan, pagiging kawatan nila. Dahil, uh, tingnan mo nga naman yung mga kwan na yan, yung mga kinawat nila na yan. Pero ang kagandahan lang doon sa tatay nito, ah, uh, yung twenty years niyang pag, pag uh, nanakaw, aba, ay hinigata, hinigitan pa nitong anak sa loob lamang ng tatlong taon. Hinigitan niya yung tatay niya ng twenty years nagnakaw. Itong anak ngayon, grabe, ha? Talaga namang uh, hindi mo <laughs> mabilang ang percentage nito kung ilang porsyento ang higit pa. So, yan lang po. At uh, so tayo, tayo ay uh, sana matu matuto na tayo. Unang-una, napagbigyan naman na natin. Di ba tatlumpung taon mahigit na kung batikusin yan, kung salaulain yung pangalang Marcos na yan, ganun-ganun lang. Hindi po lingid sa ating kaalaman niya. thirty years yan na pinag-uusapan kung gaano kademonyo at kung gaano kakawatan ang mga Marcos na ito. Ngayon, nung humingi siya ng tulong sa atin, dahil sinasabi ko nga po rito, ay uh, ang Pilipino po ay madaling magpatawad at madali rin pong makalimot.
At ito na nga po, nung dumating na po itong anak na itong bangag na ito at uh, humingi ng tulong sa atin, akala naman natin ay uh, magpapakatino na ito at malayo yung magiging ugali niya sa tatay niya. Pero mas masahol pa pala. At ganoon din itong kanyang uh, asawa na hindi na nga niya makita yung harapan niya pag naglalakad dahil sa sobrang laki ng butod niya, dahil puro na lang uh, kwarta yung laman ng uh, kanyang butod. Ayun, sinamantala. Nandyan na lahat. At uh, nakasamaan. Nasa kanilang lahat. So, ibig sabihin, hindi po pala uh, pag-redeem doon sa kanilang apelyidong Marcos ang uh, plano or ba uh, purpose nitong Marcos na anak na ito. Kundi, gatungan pa lalo, mas lalo pang patindihin pa yung galit ng mga tao dahil dito sa mga pinaggagawa nitong mga bugok na ito. So anyway, choice mo yan. Dalawa lang naman kasi ang choices ng tao. Yung uh, maging mabuti ka at maging masama ka. Dalawa lang yan. So pinili mo yung maging masama, then go ahead. It's your choice, ika nga. Pero ito lang, ang masasabi ko lang ulit. Tingnan mo yan. Hindi ba't nung nakaraan lang na hospital ka? Tapos, uh, nung nakalabas ka sa hospital, nag-attend-attend ka sa nga kung saan, nag-speech-speech ka. Tapos bumubula na ng dugo yung bunganga mo. Ah, ngayon na naman, na-hospital ka na naman. Yan ay base dito kay Lukricia. Ah, dahil nga sa pagkadismaya mo dito sa mga ah, alyansa mo na nag-aalisa na sa iyo. So, ano, ano bang napapala mo dyan? Sakit lang talaga mapapala mo. For the third time na advice ko sa iyo, baba ka na lang. Para sa ganun, ay uh, yung uh, tawag ito, ma mapangalagaan mo pa yung iyong uh, katawan. Ganun lamang po yan. At uh, Kaysa naman sa ikamatay mo, yung ganyan, kagaya niyan, nagsipag-alisan na yung mga kwan mo, yung mga alyansa mo. So ano pa ngayon? Wala na. Iyak ka na lang talaga. Pag dinibdib mo, may emergency ka talaga. So palagay ko, paano yan? Ah, ipahinga mo na lang yan. Sa totoo lang, ito naman hindi naman ko na ito eh. Hindi advice ito na kung si-, sinong pinapaboran ko. Wala po akong pinapaboran dito. Ang papaboran natin dito ay kung sino yung makakapagbigay ng alwan dito sa ating bansa. Ganon lamang po yan. At uh, baba na lang. At uh, mas maganda pa. Huwag mo nang intindihin yung asawa mong butod na yan. Yan ang magpapahamak sa iyo, maniwala ka sa akin. Lahat na lang ng kasamaan ginawa na niya. Saan magre-reflect yon? Sa iyo, kasi ikaw ang presidente. Tingnan mo yan at uh, buong, buong mundo nakakaalam na na ikaw ay uh, humihigop. Unang-una, eh, sinubmit na ni na Maharlika at uh, Harry Roque yung uh, authenticated na pagpulburon video na yun. At uh, sa kanya na, sa Netherlands. Ngayon, marami na nakakaalam, buong, bu- buong mundo na ang nakakaalam niyan. So, hindi ba't nakakahiya? Hindi ba't uh, nagre-reflect sa pagbumukha mo yung mga ganyang kahihiyan? Mamamatay ka na maaga. Bata ka pa naman. O, kagaya niyan, tingnan mo. Ah? Papugak-pugak na yung kidney mo. Ha? Dahil sa kahihigop mo ng tsaa. Yung atay mo, papugak-pugak na rin. Parang yung kotse na pag kinistra, bababa,. Ganyan na. Pupugak-pugak na lahat ng vital organ mo. Pupugak-pugak na. Pahinga na. Ako na ang naaawa sa iyo. So, bagamat pasalamat na rin ako na nandyan sa iyo si Lukricia na kahit papaano ay uh, napapadidi ka niyan, ay uh, okay lang yun. Pero mas lumalamang yung pagiging kan mo eh. Yung pagiging, uh, tawag dito, pagiging emotion, emotional mo. Dahil nga dito sa nangyayari na iniiwanan ka na. Diyan pa lang sa pag-iwan sa iyo ng mga ah, kaalyado mo, ah, wala na. Pugak-pugak ka na rin. Mamamatay ka maaga. Maniwala ka sa akin. Anyway, hanggang doon lamang po at uh, kung uh, hayaan po muna natin si uh, V P Sara kung ano po yung kanyang uh, political strategy dito sa kanyang ginawa na pag-endorso kay Imee Marcos at saka dito kay uh, Camille Villar. Sa bagay, dito kay Camille Villar ay uh, hindi na po bago yan. Una, talaga naman po maka-Duterte yan sila. Ang hindi ko lang po maintindihan kasi bakit napunta si Camille Villar dito sa slate ng Bangag. Which is, uh, well, uh, hindi naman talaga niya alam siguro yon. Kaya kung sinabing maka-Duterte itong mga ito, di ba? Si Mark Villar, na kapatid ni Camille Villar, di ba? Ginawa nga ng uh, D P W H yan ni uh, uh, President Duterte. Ayan, at uh, ganun po. So, hindi nakakapagtaka si Camille Villar. Ang nakakapagtaka itong si Imee Marcos na itinaas niya yung kanyang kamay. So, anyway, hindi natin alam kung ano ba talaga ang uh, ang uh, purpose or agenda nitong si V P Sara matapos niyang sabihin na never again sa mga Marcos. Ayan, at irespeto na lang po natin kung uh, uh, anyway, ma malalaman naman po natin yan. At uh, later on, malalaman natin yan kung ano talaga ang kadahilanan. So, muli po, wala naman po ako ibang pinagdasal dito kundi ang kaligtasan nitong uh, mga subscribers ko. At uh, sana ay yung swerteng sinasabi ko lagi ay dumating na po sa inyo. Maraming maraming salamat po at uh, mahal na mahal ko po kayong lahat.